Patuloy ang paglatag ng plataporma ng ilang senatorial candidates sa kanilang pag-ikot sa iba't ibang panig ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Dumalo sa pulong ng mga lokal na leader ng Iloilo si re-electionist Senator Francis Tolentino. Binigyan diin ni Tolentino ang kahalagahan ng unawaan at pagkakaisa. Bago niyan, nangampanya siya sa Santo Tomas, Batangas, kung saan ibinahagi niya ang kanyang hangarin na mapababa ang presyo ng internet at kuryente. Present naman sa isang proclamation rally sa Tarlac City si Abby Binay. Dito niya sinabing prioridad niya sa Senado ang libreng maintenance medicine lalo na sa mga senior citizen, pati ang mas magandang sistema ng edukasyon lalo na sa preschool level, at pag-alis ng tax sa overtime at bonus para raw mas malaki ang maiuwing sahod ng mga manggagawa.
Ang gusto po natin, tayo po ay nagtutulungan para sa mga kababayan natin na mas may kailangan.
Ang mga kababayan niya sa Tarlac ang sinuyo ng independent candidate na si Bam Aquino. Itutulak niya raw ang mas mabilis na pagsasakatuparan ng mga proyekto para lalo pang umunlad ang probinsya.
Mas madaling mangyayari, mas magiging totoo, mas aabot ang benepisyo kung meron pong kapartner doon po sa Senado.
Mga senior citizen at mga kababaihan naman ang pinulong ni Kiko Pangilinan sa Naga City, Camarines Sur. Doon, inendorso siya ng dating running mate na si dating Vice President Leni Robredo. Nag-motorcade naman si re-electionist Senator Bong Go sa Dasmariñas, Cavite. Sakaling muling palarin, prioridad pa rin ni Go ang serbisyong medikal at abot kayang edukasyon. Kasama ni Go sa pag-iikot sa Dasmariñas ang kapwa-kandidatong si Willie Revillame. Pumunta rin sa Bacoor si Willie Revillame. Nagkita-kita rin sa Cavite sina Revillame, Go at Gringo Honasan. Ayon kay Revillame, iisa lang ang kanilang adhikain, gawing prioridad ang kalusugan, kabuhayan at seguridad ng bawat mamamayan.
Simple lang para sa akin ang buhay. Kalusugan, pahabain ang buhay ng bawat Pilipino, trabaho nga maayos kay nanay, kay tatay. Libreng gamot na dapat sa mga nanay at tatay, lolo't lola, at edukasyon sa mga bata para lahat ng pangarap nila ay matupad. Will go. It's a go, it's goodwill.
Marami po ako mga programang inilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Malasakit Center, Super Health Center. It's a medium type of a polyclinic. It will help decongest the hospitals.
Pro-Pilipino to. Hindi to pro ganito, pro anti ganito, hindi. Para sa tao.
Mga tindera at mamimili naman sa Nepa Q-Mart sa Quezon City ang sinuyo ni Ariel Querubin. Dito niya napansin na mas mura pa raw ang imported na produkto kumpara sa mga gawang lokal. Kaya kailangan daw mapababa ng gobyerno ang gasto sa produksyon ng local products para mas lumaki ang kita ng mga Pilipinong magsasaka. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.